Something to share lang sa mga ganap ko lately. Kasi alam niyo naman guys, kayo lang din yung mga nakakausap ko, and then mga 3/4 or 1/4, 3/4 ng life ko, talagang kung makakapag-inspire lang din ako, sinishare ko talaga guys. Hindi ko tinatago whether masaya ako, malungkot, may pinagdadaanan ako. Alam niyo yan guys, kasi talagang part na rin talaga kayo ng life. Pero syempre, pinipili ko rin yung mga i-share ko na makakapag-inspire lang as much as possible. Ayoko magbigay sa inyo ng stress din, alam niyo yon. Pero, ayun, basta alam niyo naman kung lagi lang naman akong nagpapakatotoo lang din dito guys, diba? So, ito talaga yung nangyayari sa buhay at normal na nangyayari sa buhay. So may i-share lang akong sa inyong something lang na na-appreciate ko lang lately sa friend ko. Kasi, introduction muna. <laughs> Introduction muna talaga. Kasi dati, yung hindi pa ako masyadong ganito yung kalalim yung faith ko kay God at wala, hindi ko pa na-experience yun. Siyempre, malakas pa tayo. Malaki pa tayo kumita. Feeling natin, tatry mga athletes pa kami. So, feeling namin talaga sobrang lakas namin. Kahit ano, parang feeling namin, hindi na maubos yung pera namin. Feeling namin, lakas-lakas namin. Feeling namin, forever na to. Ganyan, diba? Yung business, yung work, everything, guys, diba? So, something to share lang din ng mga natutunan ko at na-appreciate ko yung mga tao kasi mas gusto ko yung kinokorek talaga ako. Dati pag kinorek mo ako, ma-offend ako, masasaktan ako, lagi akong dedepensa sa'yo na hindi kasi ganito, ganyan, blah, blah, blah. Lagi akong may ganon, defensive ako. Sobrang defensive ako na aminado talaga ako sa part na yun. Kasi nga, pride eh. Pride ako. Pero guys, sa dami kong pinagdaanan, gusto ko pang matuto sa buhay. Gusto ko pang mas lumalim yung faith ko or faith namin kay God, guys. Sobrang mas pag may naguguluhan ako, nagtatanong ako sa pastor namin, sa Victory group leader namin, kay Pastor Edrey, or kung kanino man, sa asawa niya, and sa mga kaibigan ko na nakaranas na ng mga nararanasan ko pala ngayon. Ano, ang galing nga kasi talagang yung nararanasan ko is naranasan na siya ng isang friend ko, ganyan. Talagang pinagtagpo kami, guys, para ano, mas pag-feeling ko sa pinagdaanan ko, mas malakas din siya sa akin kasi yung nanay niya may cancer, guys. Tapos, basta, grabe, grabe rin talaga. So, lately, nag-share ako sa kanya. Sabi ko, sis, ganito yung nararamdaman ko, normal ba, blah, blah. Siya nagbigay sa akin ng advice. Sabi ko kasi sumasakit yung ulo ko. Pero ngayon wala na, guys. Hindi na mabigat yung ulo ko dito. Parang naginhawaan ako. So, ito na nga. Na-appreciate ko yung sinabi niya sa akin na, sis, siguro baka kaya mo pinagdadaanan yan. Naranasan mo na ng nanay mo yan, ni mama. Kasi para yun yung way ni God na para maintindihan mo rin yung pinagdadaanan ng nanay mo.
At mas mag-guide mo siya kasi hindi mo maintindihan yung isang bagay talaga hanggat hindi mo siya <laughs> nararanasan. So, si mama nagka-panic attack, anxiety, something ganyan. So, grabe guys. Ayokong i-claim, pero meron akong gano'n na lately. Pero hindi ko lang siya masyadong ini-entertain kasi ayoko nga yung ano. Kaya nga last time nung naranasan ko siya, sabi ko kay daddy, umiiyak ako habang kumakain ako, wala akong gana, pero pinipilit ko. Sabi ko, Binihans, ba't ka umiiyak? Sabi ko kasi ito yung takot na takot ako na ayokong maranasan. Tsaka yung nafe-feel ni mama ng gano'n, parang sinasabi ko na, yung nararanasan ni mama, parang sinasabi ko pa na, kaya naman yan, ganto ganyan, bakit kasi lagi nag-iisip, ganto ganyan pala, hindi mo talaga, makokontrol minsan. Kaya nga, di ba sabi ko sa inyo, ayoko nang maligaw kasi pag tinapik ako ni God, nako. Kasi pag ganun guys, pag nafe-feel mo yon, i-face na natin yung reality, stress yun eh. Nagde-depend tayo sa kakayahan natin. I-face na natin yan guys. I-face na natin. Kasi nawawalan tayo ng faith. Totoo yan. Kasi kung may faith ka, peaceful yung pakiramdam mo kahit sobrang dami mong pinagdadaanan, dami mong bayarin, ang dami mong ano. Pero pag si God yung pinabayaan mo, na hindi naman literal si God, syempre gagawa ka rin ng paraan, siya magmumultiply. Pero minsan kasi nag-iisip talaga tayo, di ba? Na hala, paano na to, paano na ganito, ganyan. May hindi na normal yung isip ko na gano'n na pag na, ano, nagpapanik na talaga ako para ako mahihilo or what. May ganong level. Kaya nga sabi ko doon sa post sa Facebook, ito gamit ko pala sa Facebook ko is, mahirap talagang maligaw ngayon. Lalo na alam ni God kung gaano ka ka-dedicated sa Kanya. Talagang tatapikin ka niya. Talaga yun yung nangyayari sa akin ngayon kapag nakakalimot ako na nagde-depend na naman ako sa sarili ko, sa sarili kong kakayahan. Ayun naman, aatake na naman siya kasi nag-worry na naman ako, yun naman yung fears ko, paano na to, paano, purong paano, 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 so masistress ka talaga. Paano na, isipin mo ibang tao, paano kaya, pag dapat ganito, ganyan, paano kaya isipin nila, ganon, kasi hindi maganda na lagi tayo nag-iisip ng ganon. Kasi mahirap pag lumala. So, yun nga guys, kailangan talaga may faith tayo. Pero yun na nga, going back, na-appreciate ko yung sinabi ng kaibigan ko na diniretso niya ako na gano'n na baka pinapa-experience yan sa'yo ni God kasi gusto niya maramdaman mo rin, naramdaman ng nanay mo kasi ikaw lang din magko-comfort sa kanya, which is true naman. Hindi ako nakaramdam anything nang na-offend ako sa sinabi niya or what ha, na parang ano ba to, parang mali na naman ako, parang hindi. Tinanggap ko siya as baka nga, sabi ko, baka nga possible nga sis ganun. Nagpasalamat pa ako, thank you Lord din na may kaibigan akong ganyan, yung mag-guide sa'yo. Hindi ako naging defensive na, baka kasi ganito, baka ganyan, hindi. Hindi ko rin na-feel maging defensive kasi shock sa o nga, no, parang baka nga. Ganyan, yung ganong feeling ba guys? So, yun, practicein natin kung gusto talaga natin mag-grow, maging better talaga. Pag may mga taong ganyan, magpasalamat tayo kasi hindi lahat ng tao kayang gawin yan.
Hindi lahat ng tao malakas loob magsabi sa'yo in front of your face or sasabihin sa'yo na ganyan kasi ayaw nilang masabihan mo rin sila ng masama or what. Na iniisip pa rin iniisipin ng ibang tao. Pero pag malakas loob mo yung ganyan, for the better naman, go! Wala tayong dapat ikahiya, ikatakot. Kasi guys, mas ma-appreciate tayo, ma-realize din ng mga tao yan in the future na, oo nga, sana nakinig na lang pala ako, sana pala ganito. Kasi hindi lahat ng tao may guts din or malakas magsabi ng totoo sa ibang tao. Unless puro lies ka, puro gusto mo, maganda lang sasabihin sa'yo, natatakot kang i-judge ka or what, ganyan. Natatakot kang magalit sa'yo kasi ganito sabi ka na ng totoo. Guys, as long na nagsasabi ka ng totoo, malinis konsensya mo, alam ng Diyos yan, hindi mo kailangan pigilan yung sarili mo, guys, na sabihin or lalo na pag mahal mo yung isang tao. Kasi dapat open communication sa lahat naman ng relationship. Kaya sabi ko, shucks, oo nga, mas naintindihan ko yung nararamdaman ng mama ngayon, mas naintindihan ko siya. Dati kasi parang, ano ba yan? Kasi tigas ng ulo, ganito, ganyan, blah, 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 puro kanegahan. Pero ngayon, hindi pala biro yung pinagdadaanan. Kaya mas naintindihan ko. Mas nag-open. Tapos naisip ko mag-isa pa siya. At least ako may anak ako, may kasama akong asawa na nag-guide sa akin or pag may maatake sa akin, andyan yung asawa ko to comfort me. Yung ganun ba? So si mama, naisip ko, wala, ang hirap. Tapos si Tajema lang kasama niya. Eh, di ba si Tajema medyo special siya. So, alam mo yon, tapos nagpapanik din. Kaya mas naintindihan ko, sabi ng friend ko, baka nga ganun. Kaya sabi ko, shucks, na-realize ko na sobrang thankful ako sa paligid ko, na-appreciate ko na mas gusto ko yon. Kasi yung friend ko na yon, kapag tama ako, <laughs> tama talaga ako. Pag mali ako, katulad niyan, yan ay naano niya ako. Sinasabihan niya talaga ako na, pero alam ko namang for the better, tsaka kampante ako. At mas na-appreciate ko pa talaga yung mga ganyang tao, as in. Kaya, ang dami ko na-realize ngayon. So, hindi ko alam ba't sinishare ko to, but <clears throat> for sure may purpose kung ba't ko sinishare. Pero, and i-appreciate niyo yung mga taong totoo sa inyo kahit hindi maganda sinasabi kasi para sa inyo. Kung ako sa inyo guys, i-PM nyo yung mga taong ganyan sa inyo na straight to the point, or i-PM nyo din yung mga taong dating naging totoo sa inyo, naging concern lang sa inyo, pero hindi nyo sila pinansin. Pero na-realize nyo na may tama sila, i-message nyo, mag-sorry kayo. Ayan, at o kaya kung friend nyo pa din siya, magpasalamat kayo, mag-thank you kayo kasi na-appreciate ko siya sa pagiging totoo niya, pagmamahal niya. Kasi love yun guys eh. Love yan. Kung talagang mahal ka ng isang tao, paglalaban ka talaga niyan. <clears throat> Kahit anong gawin mong desisyon sa buhay, anong pagkakamali mo, nandiyan yan para i-guide ka, hindi para husgahan ka. Andiyan yan, kaya malakas loob niyan kasi kahit magkamali ka, maging ma-down ka, maging successful ka, nandiyan yung tao na hindi ka iiwan yan. Kasi hindi lahat kaya straight to the point yung mga gusto nilang sabihin sa'yo. Kaya guys, i-message nyo sila, magpasalamat kayo, maging grateful kayo sa kanila. Ayan.